Sabi, push the button.
Ruffa Mae Quinto hindi pa rin makapaniwala na maaga siyang nabiyuda. Nag-away man sila ng kanyang asawa at naghiwalay pero sa puso niya mahal pa rin niya nga itong si Trev. At hindi nga niya akalain na ngayon ay wala na siya at biglaan nga itong pumanaw. Ngayon nga ay nagpunta rin ng US itong si Ruffa kasama ang anak nila na si Athena para masaksihan at makita sa huling pagkakataon ang kanyang asawa. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kung titignan nga ang mga litrato ni Ruffa Mae Quinto kasama ang kanyang asawa na si Trev Magallanes ay super sweet nila kasama ng anak na si Athena. Ito nga ang mga huling pagkakataon na sila ay nagkita at nagkasama sa US bago nga tuluyang umuwi ng Pilipinas itong si Ruffa kasama ng kanilang anak na si Athena. Hindi mo nga aakalain na ganito ang mangyayari sa buhay ni Ruffa Mae Quinto. Ang mawala ng asawa at mabiyuda na maaga, maiwanan ang kanilang anak na si Athena. Nagpapasalamat naman si Ruffa sa mga sumusuporta at nagbibigay ng pakikiramay sa kanilang buong pamilya. Habang papunta nga si Ruffa Mae Quinto sa US kasama ng anak na si Athena para masilayan ang kanyang asawa sa huling pagkakataon, agad nga siyang nag-share ng post at sinabi nga niya, "Maraming salamat sa lahat na nagpadala ng mensahe ng pakikiramay. As we cautiously navigate through this emotionally difficult period in our lives, we would appreciate discretion from everyone. Nakikiusap ako na huwag naman po ninyong gamitin ang pangyayaring ito para magkaroon lamang kayo ng mga pang-upload. As the wife of Trev, all information surrounding his passing will come from me. Ang lahat ng detalye ay maaari ko lang maibigay sa tamang oras. For the sake of our daughter, Athena, please refrain from spreading unverified information that she can access through social media. Let us just remember the good times that we had with my husband, Trev." Kaya naman ang mga pansamantalang ibinabahagi ngayon ni Ruffa Mae Quinto ay ang mga masasayang alaala nila ng kanyang asawa na si Trev kasama ang kanyang anak na si Athena. Ito nga ay forever memories na ni Ruffa at hinding-hindi mawawala sa kanyang puso ang asawang si Trev. Mula naman sa kanyang mga tagahanga, dagsa rin ang pakikiramay kay Ruffa Mae Quinto at sa pamilya nito.
Mula kay Shoni Alzona Henry, condolences for your loss. May you find comfort in these trying times from the Lord. Mula naman kay Cynthia Espinili, prayers for Trevor and for the family he left behind. To Ruffa Mae Quinto and your daughter, be strong for her, sincere condolences. We will continue to pray for you. Keep the faith. God bless you and your daughter always. At ito na nga ngayon si Athena, ang anak nila na naulila ni Trev kasama ni Ruffa Mae Quinto. Malaki na talaga itong si Athena kaya naman nakakaintindi na rin ng mga bagay-bagay. Mula kay Melinda Castillo, mabait si Ruffa, hindi ko narinig na nagsalita ng masakit sa kapwa niya kahit sa pelikula. Lagi ka lang naaalala sa kanyang pagiging kwela, pero yung asawa niya, interview siya sa Fast Talk, masakit binibitawang salita ng asawa niya, pero hindi ginagantihan ni Ruffa ng masakit ding salita. That's nice for you. Marami talaga ang natutuwa kay Ruffa Mae Quinto dahil sa angking pagiging mabait nga niya. Kahit na may ginagawa na ang kapwa sa kanya, wala ka pa rin maririnig na anumang masasakit na salita. Mula naman kay Lorna Norve. Kaya nga kung di mabait si Ruffa, sasagutin yon kasi mahal niya pa din yung guy. Kaya siguro ganun, pero yung guy ayaw na kay Ruffa. Di ko po napapanood yung interview niya, nalabas para siya pa ang artista kasi nga napa-interview pa kay Boy. Mula kay Eurasia Jams, my heartfelt condolences to you and your daughter, Miss Ruffa. Stay strong for your daughter, especially Trev. May rest in peace po.
Yes, hinahanap ko po ang Ramen Nakamura, meaning
The
yes, Kalakua, yes! Yes, ramen oxtail, yan ang oxtail, guys. Yes. Yan. Of course, hard rock. Yes. Sabi, push the button. Wala. Yes. Diba? Yes. Yes. Okay. Yan, Kalakua, livers, ayan. Yes.
Yes! Ayun o.
Ito nga ang buhay ni Rufa Mae Quinto noon, noong kasama pa niya si Trev, noong sila ay nasa US pa. Simula nung medyo nawala itong si Ruffa sa kanyang limelight, ay talaga namang nag-focus siya sa kanyang pamilya kasama ni Trev sa US. Mula kay Edna Sexton, "Truthfully, I am guilty for not chatting Trev for a long time. I thought everything is okay with him, but maybe he was not able to chat because he may be busy. He was tracing then his roots in the Philippines through our chats about our ancestors. I have answered what he wants to know. He joined our group page, mga kaliwat ni Joaquin Aquinay Padilla, Urbano Bano Magallanes and group chat. Padilla Magallanes clan, his grandpa is the brother of my mother. We really have not met personally, but still I feel so sad for his plans to see us here in Southern Leyte. Can't be materialized anymore. Praying for Trev's soul as well as the whole clan that he will rest in peace with the Lord in heaven." Ang angkan pala nitong si Trev ay talagang mga nagmula sa Pilipinas. At sinusubukan din pala ang magkaroon ng connection ni Trev sa pamilya niya sa Pilipinas para magkaroon sila ng bonding. Pero ngayon ay hindi na mangyayari dahil nga pumanaw na itong si Trev, ang asawa ni Rufa Mae Quinto. Mula naman kay Lina Ponciano, may God's comfort and peace be with you and Athena Pichi. Mula kay Jingjing Maghanoy, condolence to the whole family. Mula kay Steven Carman, condolence po Ma'am Ruffa. Mula kay Elep Ea, my deepest condolences to the bereaved family. Sa totoo lang ay nakakahinayang talaga ang relasyon ni Rufa Mae Quinto at ang asawang si Trev Magallanes. Sobrang iksi lang ng buhay.